Huwag!
Pinahirapan mo kami, ha?
Napakayo!
Ano ba? Bro, tama na!
Mga tao yan!
Ano?
Hindi yan mga baboy!
Nagpapatila sa nila!
Tama na! Ano mo?
Tigil! Tama na!
Tama na!
Awat na!
Tama na!
Tumigil na kayo!
Kinukonsinti mo yan!
Tama na yan! May hinahabol pa tayo!
Pare-pareho kayo! Yo!
Kunin ang mga baril yan!
Tama mo!
Akin na! Tara na!
Hoy! Ano?
Tama na yan!
Papatayin na kita! Papatayin na kita para mawala na kasamaan mo sa mundo!
Bro, tama na yan! Awat na, bro!
Napakasama mo!
Pare!
Napakasama mo!
Tama na! Pare! Pare! Ah! Yan ako anak mo!
Bro, tama na! Bro, tama na!
Ah! Magkumpare tayo!
Huwag ka maingay. Marinig tayo.
Bro! Baril ko!
Tara! Ano ka? Iiyak o tatakas kayo ni Angel?
Ka rito! Tapos na mo! Mas ka, San Diego. Traitor ka! Pinagkatiwalaan pa naman kita!
Ito ka, Garrido. Ang dami mong pinahirapan na kabataan. Pati kapatid ko, dinamay mo. Sisiguraduhin ko lahat ng balang tatama sa katawan mo. Ang siyang tatapos sa'yo.
Hoy! Kung sino ka man, wala akong alam sa sinasabi mo. Ha?
Kamukha siya ni Monique. Tingnan mo yung retrato. Abay, kundi lang patay na si Monique eh. Ano? Ang sabi mo? Hindi patay si Monique, ha? Para sa akin, boy siya. Tsaka huwag mo ikukumpara yun, ha? Ha? Saksakan ng katayin, eh.
O teka, teka, bakit? Ibig mo sabihin pangit ako.
Ikaw ang may sabi niyan. Naku, panibago na naman yan. Sino yan? Sino yan? Sino ka?
Carding! Siya si Ben, kaibigan ko. Tinawagan ko siya para sumunod sa akin dito. Meron akong gustong malaman sa kanya eh.
P L B.
Sige, pasok.
Sa wakas, napusoy ko na rin ang ding na yan. At ngayon, kausap niya si Monique.
Mabuti tinawagan mo ako. Kailangan umalis ka na ng Maynila ngayon. Nanggaling ako sa probinsya ko. At sinabi ko sa katiwala ko na kung sakali makumbinsi kita umuwi ron, ay bigay sa'yo lahat ng kailangan mo. Ito ang address.
Saan to? Ah, uh, Barrio Putol, Barangay Santa Cruz, Los Baños.
Iiwan ko sa yung jeep. Andyan sa labas.
Hindi na ako magtatagal.
Salamat.
Mag-ingat ka sana.
Ben, salamat ha, makakabayad din ako ng utang na loob ko sa'yo balang araw.
Salamat.
Matagal mo rin ako, Ben. Tamang papa. Ikaw ang nagtago kay Monique. Ikaw rin ang naging dahilan para makita siya.
Wala siya dito, Gilbert! At hindi mo siya makukuha!
Ano yun?
Si Ben yun!
Humirit ka pa, hayop ka!
Sinasabi ko na nga ba eh! Hindi mo lang kabuntot! Kakambal mo pa kamalasan!
Yung mga bata!
Patay na si Ben! At ikaw na ang susunod!
Dali!
Ngayon, lalabas ka ba riyan? O gusto mong tagtarin pa kita ng bala?
Kunin mo si Roming sa ospital, ha?
Dali yung mga bata!
Oo! Sa probinsya na tayo magkita! Oo! Sino? Bilis!
Bilis, bilis!
Mo ako sa jeep!
Oo, dali!
Sige, bilis! Ba talaga dating mo?
Carding!
Umuulan ng bala!
Bilis, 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 bilis!
Andiyan na yung mga kapunta sa dam! Sinasabi ko na nga ba eh, pinikpikan na naman ang dating ko rito!
Sorry, Carding, sorry talaga. Tara na!